Isang mapagpalang araw naman mga katusok at mga kabulaklak ko dito sa Middle East. Ang uh, isi-share ko naman vlog ko ngayon dahil wala akong vlog na bulaklak ay ang time of expression sa Arabic na ito ay yung uh, natutuhan ko sa paggamit ko lang sa pag-araw-araw na pagkikipag-communicate sa customer at sa pagpunta sa mga mall or pagbili ng mga kailangan natin sa labas, sa mga sa supermarket, pakikipag-usap sa mga ibang lahi. Ito yung time of expression. Yesterday, sa Arabic, ams. Today, elyom. Now, alhin or al-an. Uh, a day before yesterday, go, gabol ams or narinig ko sa iba, go, gabol ams or gobol ams. The day after tomorrow, baad bukra. Kasi yung uh, tomorrow is bukra. Yung baad after. Uh, morning, suba. Tang, uh, noon is duhur. After lunch, baad duhur. Uh, up, afternoon, aser. Lail or Layla, that is night. Yan lamang po at maraming salamat. Have a nice day. Thank you.